t-shirt. Ayan, 7.
Ano naman yung style ng ano nila, oh.
May ganyan ako.
Nakabili na ako 59.
Puti. May 59, may 79.
Bakit mo rin ako sama?
May ganito ako. Bumili ako nung ano, nung kwan.
Mabili yung pantalon niya, may masuot ng mannequin.
Ay, TO, 59 yung mga.
May masuot ng mannequin.
Saan ka?
Ay, suot ng mannequin.
Yeah, uso yung mga, ito yun?
Sa
Uso yung mga yan ngayon, te.
Alin?
Yung mga ganyan, di ganyan, sa ukay, nagbili ako ganyan, tig $10. Yung mga sinusuot ko, tig $10.
Ayan, nabili ko gano'n, no?
Ito, jogger, jogger. Jogger. Hello, Charlie and Shara. Oh, don't touch this one, ha?
Miss Mini, ah. Miss Mini,
Sino, te? Oh, ang linaw. Oh, linaw ng, te, oh, linaw ng cellphone ko, oh.
Linaw.
Si Jubilee <laughs> yung kanyang alaga, ipisngihan. No.
Saka hindi mo kang bata.
<laughs> Matured, hindi pa yung mga baby. Saan tayo? Come here na mo eh. Andito kami sa labas. Oh, nasa mall.
Panalo ang Hong Kong sa ano, fencing.
Pinas naman yung nanalo sa swimming.
Gold. Gold, ano?
Ang Hong Kong?
Oo. Welcome nila nung ako dumating dito.
Kaya pala pinapanood ni Sir. Ay, wala man ako ng Hong Kong.
Kaya ito si Amo, ganun.
Come here, Moy. Bakit ito'y Hong Kong ibang bansa, tapos sa China ibang bansa? Tapos, ano, iba, magkakaiba ang pera, pati Macau, pero China pa rin, ano? Ate ha, ano mo ako mamaya ha? Ano oras ka, ano? Ay, sa linggo ko bayaran.
Oo.
Umaga. Ay, tanghali naman ako maglabas, mga alas 8. Ay, di sa hapon na, sa gabi.
Ay, maaga-aga kasi ako at ako mag-mass.
Ay, di sa gabi ko na ibigay sa iyo, ano?
Ay, service ako. Ay, mass off ko.
Wala na dito yung grocery na bilihan ko ng ano. Quincy, you wait for me.
Sinama ng isang araw, inanood dito ay ng swimming.
Ha?
Isang araw na sa gabi.
Diyan nanonood sila sir ng sine. Oh.
Sinama din.
Sinihan pala yan, ano?
Kung nga tayo makapamili, ito lang ako pamili. Hindi kami nakain, oh. Yung taas, Outback.
Saan? Kayo?
Sila, ito, magkakasama sila.
Mura dyan ang bilihin?
Opo, opo. Ano yung plastic house? Maka.
Oh, you play, you play. Oh, you go. Together, ah.
Together, together. Join, join. You're the passenger and she is the driver. She's the first one. So next is you. Okay, third, third.
Ayaw niya.
他就被也许。
Alin? Ang damit? Ay, te, kita ka sa live ko. Mag-hi ka naman. <laughs> Ito, hindi pa ako nakakapaghilamos ng mukha ko. Mag-hi ka naman, te. Hello, shout out. Ayan ang aking ate Dignang magandang babae. Oh. <laughs> Nahiya eh. Nagtago. <laughs> Nga ito, nandito kami sa Kids Sinehan o Cinema. Cinema City, oh.